Kahulugan ng mansanas sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga mansanas ay isang pangkalahatang larawan. Ang prutas na ito ay mayaman sa mga bitamina at mineral. Sa loob ng maraming siglo, ang prutas na ito ay may simbolismo para sa maraming kultura. Tiyak na naranasan mo na ang prutas na ito o nakain mo na ang masasarap na prutas na ito dati. Posibleng kung ang isang mansanas ay naroroon sa iyong mga panaginip, gayunpaman kung hindi mo pa nakakain ng prutas na ito, kung gayon, mayroon itong espesyal na kahulugan na dapat mong hanapin. Kung hindi mo naaalala ang isang kaganapan na may kaugnayan sa mga mansanas o hindi ito ang iyong paboritong prutas, kailangan mong malaman kung anong ibig sabihin ng mga mansanas sa mga panaginip. Ang lahat ng mga panaginip na mayroon ka ay nakasalalay sa mga katangian na mayroon ka. Anong ibig sabihin ng panaginip ng isang mansanas? Inihayag ng apple ang mga lihim tungkol sa iyong pagnanais na makamit ang isang mas makabuluhang buhay. Bukod ang prutas na ito ay kumakatawan sa pagiging perpekto at pagkakaisa. Ang panaginip na ito ay nauugnay din sa kasiyahan sa buhay, pag-aaral at pagnanais na makamit ang mga pangangailangan. Tulad ng alam mo na, ang panaginip tungkol sa mga mansanas ay may ibang kahulugan. Para sa kadahilanang ito, kailangan mong tandaan ang mga pangyayari na iyong nararanasan sa iyong pagtulog. Ang mga mansanas ay sumisimbolo sa pagnanais para sa personal na paglago at pagbabago. Tulad ng mga mansanas na lumalaki at naghihinog mula sa isang puno, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng paglaki at pagtuklas sa sarili. Maaari kang humaharap sa isang bagong sitwasyon o naghahanap ng isang bagong landas sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaari maging isang paalala na mayroon kang potensyal na lumago at makamit ang iyong mga personal na layunin. Ang interpretasyon ng panaginip ng mga mansanas ay nangangahulugan din ng kalayaan at kalayaan. Ang mansanas ay nauugnay sa mitolohiyang sina Adan at Eva sa halamanan ng Eden. Sa kontekstong ito, ang mansanas ay sumisimbolo sa pagnanais para sa kalayaan at magpasya. Kung managinip ka tungkol sa pagnanakaw ng mga mansanas mula sa isang puno, ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay naghahangad ng espasyo sa iyong buhay o nais na lumampas sa umiiral na mga hangganan.
Bukod pa riyan, ang mga mansanas ay maaari din simbolo ng pagnanais ng kasiyahan at kasiyahan sa buhay. Ang hinog at matamis na mansanas ay kadalasang nauugnay sa simple ngunit kasiyasiyang kasiyahan. Kung nanaginip kang kumain ng masasarap na mansanas, maaaring ito ay isang senyales na hinahanap mo ang mga sandali ng kaligayahan at kasiyahan. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong pahalagahan ang maliliit na bagay na maaaring magdulot ng kagalakan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang halaman ng mansanas. Kapag nakakita ka ng puno ng mansanas na napakataba sa iyong mga panaginip, sumisimbolo ito ng tagumpay at kasaganahan. Gagawa ka rin ng mga proyektong magpapabago sa iyong katayuan sa trabaho at pinansyal. Ang mga panaginip tungkol sa mga mansanas na nahuhulog mula sa mga puno ay maaaring magkaroon ng maraming kahulugan. Minsan ang panaginip na ito ay maaaring maghudyat na haharapin mo ang mga hamon o pagbabago. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay magtatagumpay o makakakuha ng hindi inaasahang swerte. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok na mansanas. Ang panaginip ng masamang mansanas ay sumisimbolo sa kasalanan. Kapag nakakita ka ng bulok na mansanas, kailangan mong baguhin ang iyong sarili para magkaroon ng malusog na relasyon. Ang pagnanasa ay ang pakiramdam na kailangan mo sa buhay. Ngunit kung minsan, kapag hindi mo ito makontrol, ito ay lumampas sa mga limitasyon. Gayun din, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na maaari kang makaranas ng pagkabigo sa lalong madaling panahon. Maaari itong maging isang babala na dapat kang maging maingat sa paggawa ng mga desisyon o pagharap sa mga hindi ka nais-nais na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maraming mansanas. Kung nakakita ka ng napakaraming mansanas sa isang panaginip, ito ay senyales na iiwan mo ang mga bagay na hindi mahalaga sa iyong buhay. Mga kaganapan na hindi mo ganap na nahawakan ang subconscious at ito ay magiging sanhi ng isang reaksyon. Kung ang mansanas na ito ay nasa mesa, ito ay nagpapakita na ang susunod na laro ay haharapin mo ang mga bagay na hindi mo pinapansin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking mansanas. Ang kahulugan ng panaginip ng isang malaking mansanas ay nagpapahiwatig ng isang problema na hindi mo pa nalutas, at ito ay nauugnay sa pagnanais na iyong itinatago. Kung ang mansanas ay bumagsak sa lupa, ang problema na iyong nararanasan ay bubuo. Ang iyong mga aksyon ay maaari magkaroon ng malubhang kahihinatnan. Ipinapakita rin ng panaginip na ikaw ay nabubuhay sa isang panahon ng kalituhan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng mansanas. Ang pagpili ng mga mansanas sa isang panaginip ay maaaring kumakatawan sa katapangan at mga desisyon na ginawa sa paggising sa buhay. Ang mga panaginip tungkol sa pamimitas ng mansanas ay madalas din sumasagisag sa mga tagumpay at resulta ng pagsusumikap na iyong nagawa o kasalukuyang ginagawa. Maaaring ito ay isang senyales na inaani mo ang mga gantimpala ng iyong mga pagsisikap o pagpasok ng isang maswerteng panahon sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilaw na mansanas. Ito ay isang babala na sa mga susunod na araw makakamit mo ang tukso. Maaari kang bumuo ng puot sa isang tao para sa isang kaganapan. Sa kabilang banda, ang panaginip na ito ay nagsasabi sa iyo na nakatira ka sa isang mundo ng pantasya. Ginagawa ka nitong mahina sa trauma sa iyong buhay. Kung kumain ka ng dilaw na mansanas, nagpapakita ito na may lolokohin ka. Kung pinutol mo ang dilaw na mansanas, nangangahulugan ito na hindi ka pa nakagawa ng tamang desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang mansanas. Ang mga pulang mansanas ay sumisimbolo sa pagnanais. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng pagtanggi sa mga problema at sitwasyon na nagpapahina sa iyo. Ang mga kaganapan sa hinaharap ay panatilihing ligtas ang mga sexual na aspeto. Kung ikaw ay engaged o kasal, dapat ka maging mapagbantay at huwag hayaan ang iyong sarili na pagnasaan ka. Kung nanaginip kang makakain ng pulang mansanas, ito ay senyales na mahuhulog ka sa tukso. Kung hawak mo lang ito, ngunit hindi mo ito kinakain, ito ay senyales na ikaw ay may hawak na pagnanasa sa iyong sarili. Kung iniisip mo magsimula ng isang proyekto, oras na para gawin ito at magtatagumpay ka sa iyong ginagawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng mansanas. Ang mga panaginip na may berdeng mansanas ay maaaring magkaroon ng maraming kahulugan. Ito ay nauugnay sa makatwirang pag-asa na makamit ang isang bagay na gusto mo. Gayun din, makakatulong ito kung nagsusumikap ka makamit ang gusto mo. Dapat mong bigyan pansin ang mga pagkakataong lumalabas bago gumawa ng tamang desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hilaw na mansanas. Kung nanaginip kang kumain ng hilaw na mansanas, ipinapakita nito na mahihirapan kang makakuha ng material. Sinasabi ng panaginip na ang iyong buhay ay puno ng mga problema at pagkakamali. Ito ay sumisimbolo sa panganib na kailangan mong harapin. Kung nanaginip ka ng isang makamandag na mansanas, sinasabi nito sa atin na nagsasagawa ka ng mga hindi kinakailangan panganib. Binabalaan ka rin nito na mga taong napakalapit ay nagbabalak na ipagkanulo ka.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mansanas na may bulate. Ang isang mansanas na may bulate ay nagpapakita ng isang problema na bumabagabag sa iyo at hindi mo ito nagawang malampasan. Makakatanggap ka ng pagbisita mula sa nakaraan na magpapabago sa iyong buhay. Kung kinakain ng uod ang iyong mansanas, ito ay nagpapahiwatig na haharapin mo ang mga salungatan sa pamilya na may kaugnayan sa mana. Ang pagkilos na iyon ay nag-uugnay din sa mga pagkakamali o pagtataksil. Dapat mong subukang itama ang mga pagkakamali at matutong tanggapin ang katotohanan.